Ipinanganak si Darlene Doskocil noong November second, nineteen seventy-four. Siya ang gitnang anak sa tatlong magkakapatid na babae sa isang pamilyang lubos na nagmamahalan. Mula pa lamang sa kanyang pagkabata, napansin na ng mga tao sa paligid ang kakaiba niyang kinang. Ayon sa mga kamag-anak at kaibigan, si Darlene ay masayahin, disiplinado, at puno ng sigla sa buhay. Hindi lamang siya kaakit-akit sa panlabas, kundi mapagmahal at may matibay na determinasyon. Lumaki siya sa gitnang bahagi ng Texas at agad naging paborito ng mga tao dahil sa kanyang nakabibighaning ngiti, kulay gintong buhok, at likas na galing makitungo sa iba. Bagamat hindi siya opisyal na nagwagi ng anumang titulo sa beauty contest, binansagan siyang Texas Beauty Queen ng kanyang mga kaklase at guro. Siya'y hinirang na prom queen, naging bahagi ng Flag Corps, at madalas nasa sentro ng mahahalagang kaganapan sa paaralan. Hindi pilit ang kanyang alindog, kusang lumilitaw ito. Higit pa sa kanyang itsura, tumatak siya sa mga tao dahil sa kanyang tunay na pagkatao. Pinaparamdam niya sa bawat isa na sila'y napapansin, kaya't siya'y hinangaan ng mga kaibigan at labis na minahal ng kanyang pamilya. Nagtapos si Darlene mula sa Yoe High School sa Cameron at nagpatuloy ng pag-aaral sa Texas State Technical College sa Waco. Una niyang pinili ang larangan ng dental assisting, subalit ang kanyang pangmatagalang pangarap ay maging isang nurse. Sa panahong iyon sa kolehiyo, nakilala niya ang isang lalaki na tuluyang magbabago ng takbo ng kanyang buhay, si Keith Gentry. Si Keith ay isinilang noong September second, nineteen seventy-four sa Waco. Anak siya ni Wayman at Glenda Gentry. Lumaki siya sa Robinson, isang maliit na bayan na pinahahalagahan ang pamilya at komunidad. Mayroon siyang dalawang kapatid na babae at napapaligiran ng malawak na kamag-anakan na nagmamahal sa kanya. Sa Robinson High School, nakilala si Keith dahil sa kanyang pagiging simple, madaling lapitan, at tahimik na may lakas ng loob. Hindi siya palabida o palakwento, ngunit pinahahalagahan siya ng mga nakakakilala sa kanya dahil sa kanyang pagiging maaasahan at mabuting kalooban. Hindi niya hinahangad ang atensyon. Mas gugustuhin niyang gawin ang nararapat ng walang reklamo. Tulad ni Darlene, nag-enroll din siya sa Texas State Technical College kung saan nag-aral siya ng drafting at welding.
Nang maglaon, nakahanap siya ng matatag na trabaho bilang engineering assistant sa isang utility company, kaya't napanatili niya ang isang matatag na kinabukasan. Si Keith ay may pusong mapagbigay, masikap, at nagtatrabaho ng mabuti, palaging iniisip ang uri ng buhay na nais niyang itaguyod. Sabi nga ng mga kaibigan at pamilya, siya raw ay isang family man bago pa man mag-settle down. Nang magtagpo sina Keith at Darlene, agad nilang naramdaman ang espesyal na ugnayan. Hindi nila napigilan ang kanilang matinding chemistry at di naglaon ay sabay silang nahulog sa isang malalim na pag-iibigan. Malugod na tinanggap ni Darlene ang pamilya ni Keith at ganoon din si Keith sa pamilya ni Darlene. Para sa lahat ng nakapaligid sa kanila, tila kasal na lamang ang hinihintay. Ngunit tulad ng maraming batang magkasintahan, hindi palaging tugma ang kanilang mga plano. Pagsapit ng nineteen ninety-seven, nakapagtapos na silang pareho at naghahanda na sa susunod na yugto ng kanilang buhay. Sa panahong iyon, tahimik nang naghahangad si Darlene ng isang proposal. Ngunit si Keith, bagamat mahal siya, ay hindi pa handang magpakasal o kahit magsama bilang mag-asawa. Matapos ang ilang masinsinang pag-uusap, napagpasyahan nilang maghiwalay. Isang masakit na desisyon para sa kanilang dalawa. Nagulat ang kanilang mga pamilya at hindi naging madali ang pagharap nina Darlene at Keith sa hiwalayang iyon. Pareho silang sugatan at walang kasiguraduhan kung ano ang naghihintay sa kanila sa hinaharap nang wala ang isa't isa. Sa paghahanap ng bagong simula, lumipat si Darlene sa Dallas. Doon, bumalik siya sa trabaho sa dental field at sinubukang mag-adjust sa buhay lungsod. Subalit hindi akma sa kanyang pagkatao ang mabilis at magulong pamumuhay doon. Dagdag pa rito ang insidente ng pagnanakaw ng kanyang kotse at ang pakiramdam ng pagiging malayo sa ibang tao sa lungsod, unti-unting naging mabigat ang lahat para sa kanya. Matapos ang halos isang taon, bumalik siya sa kanilang bayan. Tila naman ang tadhana ay naghihintay. Muling nagtagpo ang mga landas nina Darlene at Keith. Sa pagkakataong ito, walang pag-aalinlangan. Ang kanilang muling pagkikita ay mabilis at tiyak. Noong nineteen ninety-nine, nagpropose si Keith at hindi nagtagal, sila'y ikinasal. Pakiramdam nila'y sa wakas ay nagtagpo na ang lahat ng kanilang pangarap. Nakabili sila ng kanilang unang tahanan at sinimulan ang buhay na matagal na nilang pinapangarap. Ngunit para kay Darlene, may isang bagay pa ring tila kulang.
Bagamat bumalik si Darlene sa kanyang karera bilang dental assistant, natuklasan niyang hindi iyon ang tunay na tawag ng kanyang puso. Puno ng determinasyon, nagpasya siyang muling mag-aral. Ngayon, upang tuparin ang pangarap na maging nurse. Lubos siyang sinuportahan ni Keith sa kanyang mga mithiin. Sa mata ng marami, isa silang masayang mag-asawa. Madalas silang nagtatawanan, patas ang kanilang pagbabahagi ng responsibilidad, at buong pusong niyakap ang kanilang papel bilang magkapartner sa buhay. Pagsapit ng unang bahagi ng dekada two thousand, tila nasa perpektong buhay sina Keith at Darlene Gentry sa tahimik na pamayanan ng Robinson, Texas. Ilang minutong biyahe lamang mula sa Waco ang kanilang tahanan na matatagpuan pa mismo sa tabi ng bahay ng mga magulang ni Keith. Ang pagiging magkalapit na iyon ay naging aliw sa simula, ngunit kalaunan, naging komplikado rin. Patuloy na nagtrabaho si Keith bilang engineering assistant sa lokal na kumpanya ng kuryente, habang si Darlene naman ay nagsilbi bilang registered nurse. Sa tulong ng dalawang matatag na pinagkukunan ng kita, namuhay sila ng komportable, hindi marangya, ngunit sapat upang bumuo ng pamilya at paminsan-minsang magpakasaya sa maliliit na luho. Pamilya ang sentro ng kanilang mga pangarap. Noong two thousand one, isinilang ang kanilang panganay na si Chase. Sinundan ito ni Cody noong two thousand four at pagsapit ng two thousand five, dumating ang kanilang bunsong si Cade. Ang pamilya Gentry ay tila madaling nakapag-adjust sa pagiging magulang. Dahil suportado sila ng magkabilang panig ng mga lolo at lola, nakapagtatag sila ng buhay na nakaugat sa pag-ibig at mga tradisyon. Sila ang uri ng pamilyang tinitingala ng iba, magandang mag-asawa, tatlong gwapong anak, at isang maayos na tahanan. Ngunit sa likod ng magandang anyo, mas komplikado ang realidad. Madalas na mangailangang magbiyahe ang trabaho ni Keith, kaya't si Darlene ang mag-isang humahawak sa lahat, ang mga anak, ang bahay, at ang kanyang tungkulin bilang nurse. Kahit na umuuwi si Keith, hindi gaanong nagbabago ang hatian ng mga responsibilidad. Dahil pagod mula sa biyahe, mas pinipili niyang magpahinga kaysa agad na humarap sa magulong mga gawain ng pagiging magulang. Nang mapansin ni Keith na nagdudulot ito ng bigat sa kanyang asawa at sa kanilang tahanan, nagpasya siyang iwan ang mas mataas na sweldo at trabahong nangangailangan ng madalas na paglalakbay. Pumili siya ng desk job na mas mababa ang kita ngunit magbibigay daan para lagi siyang nasa tabi ng kanyang pamilya.
Isa itong hakbang na ginawa niya dahil sa pagmamahal at praktikalidad, ngunit hindi din ito dumating ng walang kapalit. Dahil sa pagliit ng kanilang kita, unti-unting naramdaman ng mag-asawa ang paghigpit sa kanilang pinansyal na kalagayan. Kasabay nito, nagsimulang makaramdam si Keith ng pagkakulong sa trabahong hindi na niya kinagigiliwan. Nawawala ang mga hamon at hinahanap-hanap niya ang sigla ng kanyang dating posisyon. Unti-unti siyang binalot ng pagkadismaya, lalo na't lumalabas na hindi nagbago ang estilo ng paggastos ni Darlene. Pinananatili ni Darlene ang isang malinis at maayos na tahanan, pero madalas siyang magdaos ng mga pagtitipon at patuloy na bumibili ng mga bagay na hindi na talaga nila kayang tustusan. Madalas mauwi sa usaping pinansyal ang kanilang mga pagtatalo. Naniniwala si Keith na pabaya si Darlene sa kanilang pera. Unti-unti nagkimkim ng sama ng loob si Darlene, lalo na't parami ng parami ang responsibilidad sa pag-aalaga ng mga bata na napupunta sa kanya at sa kanyang mga magulang. Napansin ng mga kaibigan at kamag-anak ang pagbabago. Ang dating masayang mag-asawa, ngayoy tila laging tensyonado. May mga tahimik na reklamo, bahagyang paglayo ng damdamin, at lumalaking pressure sa kanilang pagsasama. Gayunpaman, walang senyales na gusto nina Keith o Darlene na magdiborsyo. Lalo na si Keith, tila determinado siyang panatilihing buo ang kanilang pamilya. Ngunit nagbago ang lahat noong umaga ng November ninth, two thousand five. Eksaktong six eleven ng umaga, isang balisang tawag ang natanggap ng nine one one mula kay Darlene. Nanginginig ang kanyang tinig habang inilalarawan ang nakakatakot na tagpo. Bukas ang likurang pintuan ng kanilang tahanan at natagpuan niya ang kanyang asawang si Keith na nakahiga sa kama, balot ng dugo, at halos hindi na humihinga. Ipinagbigay alam niya sa dispatcher na nawawala ang ilan sa mga baril ni Keith at ikinuwento kung paano ito nanginginig habang may kulay rosas na bula na lumalabas sa kanyang bibig. Giit ni Darlene, hindi siya natulog sa tabi ni Keith noong gabing iyon. Ang kanilang bunsong anak, na labing walong buwang gulang pa lamang, ay hindi makatulog. Ayon sa kanyang salaysay, dinala niya ang sanggol sa silid kung saan natutulog ang dalawa pa nilang anak, at doon na siya nanatili upang tulungan silang makatulog. Ikinuwento niyang nanood siya ng pelikula kasama ang mga bata at doon na rin siya nakatulog. Nagising siya bandang alas sais ng umaga at saka lamang niya napansin ang bukas na pintuan. Doon niya nadiskubre ang kanyang asawang duguan at halos wala ng buhay. Agad na rumesponde ang mga paramedic sa tahanan ng pamilya Gentry. Buhay pa si Keith, ngunit halos wala nang natitirang lakas. Tinamaan siya ng bala sa ulo at wala nang malay. Ang kulay rosas na bula sa kanyang bibig, isang palatandaan ng matinding pinsala, ay nagpakita na maliit na ang tsansa niyang makaligtas.
Mabilis siyang dinala ng mga rumespondeng tauhan sa Hillcrest Baptist Medical Center sa Waco, kung saan siya ikinabit sa life support. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor at nurse, hindi na muling nagkamalay si Keith Gentry. Dalawang araw makalipas, noong November eleventh, two thousand five, opisyal siyang idineklarang patay. Agad na nagsimula ang isang investigasyon ng pagpatay. Mabilis na itinuon ng mga detective ang pansin sa nag-iisang nakatatandang nasa bahay ng gabing iyon, si Darlene. Ang kanyang bersyon ng mga pangyayari ang naging sentro ng kaso, at halos agad siyang isinailalim sa masusing pagtatanong ng mga pulisya. Ikinuwento ni Darlene na nagsimula ng tahimik ang gabi ng November eighth, two thousand five. Lumabas siya upang maghapunan at uminom kasama ang kanyang mga kaibigan at nakauwi bandang alas otso y medya ng gabi. Ngunit pagdating niya sa kanilang bahay, hindi raw mainit na pagtanggap ang sumalubong sa kanya. Ayon kay Darlene, nagalit si Keith matapos makakita ng resibo mula sa isang restaurant. Patunay ng isa na namang paggastos na para kay Keith ay pabaya at iresponsable. Dahil sa kanilang mga problemang pinansyal, lalong tumindi ang galit nito. Nag-away sila at sinabi ni Darlene na umalis muna siya ng bahay upang magpalamig ng ulo habang nagmamaneho. Nang makabalik siya kinagabihan, giit niya, humingi siya ng paumanhin at sinubukang kalimutan ang kanilang pagtatalo. Pagkatapos noon, umakyat na si Keith at natulog sa kanilang silid, habang si Darlene naman ay nanatili kasama ang kanilang tatlong anak sa isa pang kwarto. Iginiit niya na ginawa niya ito upang tulungan ang kanilang bunsong anak na naging balisa ng gabing iyon. Ayon kay Darlene, naalala pa niyang nagising siya saglit bandang alas singko kinse ng umaga dahil sa tahol ng kanilang aso. Ngunit hindi niya ito pinansin dahil madalas namang tumatahol ang alaga nila kahit walang malinaw na dahilan. Pagsapit ng alas sais ng umaga, bumangon na siya, naglakad sa loob ng bahay at nagtungo sa kwarto upang gisingin si Keith para sa trabaho. Doon niya nadiskubreng hindi na ito tumutugon, nakahiga sa kama, duguan at wala nang malay. Ikinwento rin niyang napansin niyang bukas ang likurang pintuan ng bahay at ang kanilang locked gun cabinet ay tila pinakialaman, wala na ang ilang baril sa loob. Sa kanyang bersyon, may nakapasok daw sa kanilang tahanan noong gabing iyon, pinaslang si Keith at tinangay ang ilang baril, lahat ng ito nang hindi nagiiwan ng anumang bakas. Ngunit habang lumalalim ang investigasyon, unti-unting napansin ng mga autoridad ang mga nakababahala at hindi nagtutugmang bahagi ng kanyang salaysay.
Isa sa mga unang tanong ay ang tungkol sa oras. Ayon kay Darlene, hindi niya sinilip si Keith hanggang alas sais ng umaga. Subalit ang pagsusuri ng forensic ay nagpakitang mas maaga pa nangyari ang pamamaril. Batay sa direksyon ng bala, ang pamumuo ng dugo, at sa kondisyon ng katawan ni Keith, malinaw na naganap ang atake ng mas maaga, isang bagay na mahirap hindi mapansin o maramdaman. May iba pang nakapagtatakang ebidensya. Habang iginigiit ni Darlene na nawawala ang ilang baril mula sa cabinet, natagpuan ng mga investigador ang ilan dito na maayos na nakasalansan sa likurang bahagi ng bahay. Hindi ito tipikal na kilos ng isang magnanakaw na nagmamadali. Sa halip, mukha itong sinadyang ayusin, parang isang eksenang inihanda. Lalong tumaas ang suspetsa nang lumabas na dalawang tao lamang ang may access sa gun cabinet, si Keith at si Darlene. Ang sino mang nakabukas nito ay tiyak na alam kung nasaan ito at kung saan nakatago ang susi. Malabong isang random na salarin ang magkaroon ng ganoong tiyak na kaalaman tungkol sa loob ng bahay at sa kanilang seguridad. Idinagdag pa rito ang asal ni Darlene matapos ang pamamaril. Bilang isang lisensyadong nurse, alam niyang dapat niyang suriin si Keith o magbigay ng C P R upang subukang isalba ang buhay nito. Ngunit wala siyang ginawa. Nang dumating ang mga paramedic, hindi niya sinubukan na tulungan si Keith, ni hindi rin siya lumabas upang salubungin at gabayan sila. Sa halip, nanatili siya sa kwarto kasama ang mga bata, na iginiit niyang ginawa niya dahil natatakot siya para sa kanilang kaligtasan. Napansin din ng mga pulis ang isa pang kakaiba, ang mismong nine one one call ni Darlene. Sa halip na ang tarantang takot na inaasahan mula sa isang asawa na kagagaling lang sa nakakatakot na pangyayari ng pamamaril, kapansin-pansin ang tinig ni Darlene, kalma at malinaw. Para bang naglalahad siya ng maayos na paliwanag kaysa sa nagkakandarapang tao na nasa gitna ng krisis. Maging ang kanyang paglalarawan ay detalyado, ang oras, ang pagkakaayos ng kanilang pagtulog, at ang mga ginawa niya bago pa man madiskubre ang sinapit ni Keith. Nang umagang iyon, sumailalim si Darlene sa formal na interogasyon sa himpilan ng pulisya. Ngunit pagdating ng mas matitinding tanong, bigla siyang tumigil. Hindi siya nagsalita at agad niyang ginamit ang kanyang karapatang manahimik, sabay hiling ng abogado. Agad namang itinigil ang panayam. Gayunpaman, iginiit ni Darlene na wala siyang ginawang mali. Sa sarili niyang mga salita, sinabi niyang mahal niya ang kanyang asawa at hinding-hindi niya ito sasaktan.
Inilahad niya ang kanilang buhay. Oo, may pinagdadaanan silang problemang pinansyal at matinding pressure sa pagpapalaki ng tatlong anak na lalaki. Ngunit giit niya, karaniwan lamang iyon, hindi sapat upang humantong sa karahasan. Subalit hindi maikaila ng mga investigador ang mga butas sa kanyang salaysay. Lahat ng ebidensya ay nagtuturo hindi sa isang estrangherong pumasok, kundi sa isang mas malapit at mas planadong krimen. Habang mas lalong lumalalim ang pagsisiyasat, lalong dumarami ang tanong, sino ang may motibo? Sino ang may access? At sino ang may pagkakataon? Totoo, umiyak si Darlene sa ilang pahayag, basag ang tinig, minsan lito, ngunit hindi nito nabawasan ang bigat ng pagdududa laban sa kanya. Binanggit pa niya kung gaano kamahal ni Keith ang kanilang mga anak. Sabi niya, mahal niya rin ang kanyang asawa, pero hindi sapat ang salita. Kinakailangan ng pulisya ng matibay na ebidensya. Sa kanyang pahintulot, muling sinuri ng mga autoridad ang bahay ng mga Gentry. Wala silang natagpuang palatandaan ng puwersahang pagpasok na sana'y makikita kung totoo ang sinasabi ni Darlene. Ngunit ang kanilang nadiskubre ay higit na mas mabigat. Sa ilalim ng basurahan sa kusina, nakatagong mabuti, natagpuan ng mga investigador ang isang pares ng latex gloves. Sa loob nito, may nakasilid na isang basyo ng twenty-two caliber. Mayroon ding bakas ng pulbura at D N A na nagtuturo lamang sa dalawang tao, kay Keith at kay Darlene. Nalaman ng mga investigador na mayroong life insurance si Keith na nagkakahalaga sa pagitan ng limang daang libong dolyar hanggang pitong daan at limampung libong dolyar. Para sa isang taong may matinding suliraning pinansyal, sapat na itong magbigay ng mabigat na pagdududa sa motibo. Labing siyam na araw matapos ang pamamaril, noong November twenty-eighth, two thousand five, inaresto si Darlene Gentry at kinasuhan ng pagpatay. Subalit hindi nagtagal ang pagkakaaresto dahil sa parehong araw, naglagak ang mga magulang ni Keith ng limampung libong dolyar na piyansa upang siya ay makalaya. Hindi matanggap ng pamilya Gentry, kabilang na mismo ang mga magulang ni Keith, na magagawa ni Darlene ang ganoong krimen. Nanindigan sila sa kanyang panig, buo ang tiwala at walang pag-aalinlangan. Para sa kanila, hindi lamang siya asawa ni Keith kundi ina rin ng kanilang mga apo, isang taong kanilang minahal at pinagkatiwalaan.
Ngunit ilang sandali lang matapos ang kanyang paglaya, lumitaw ang nakakagulat na impormasyon. Nakipag-ugnayan si Darlene sa isang lokal na may-ari ng lupa at kakilala, si Robert Pavevela. Ipinahayag niya ang interes na bumili ng isang lupain malapit sa Axtell, Texas. Sa lupang ito ay matatagpuan ang isang payapang lawa, na ayon kay Darlene ay nagpapaalala sa pangarap ni Keith na isama ang kanilang mga anak sa pangingisda. Isang madamdaming alaala. Kung doon lamang sana nagwakas ang lahat. Ngunit makalipas ang ilang linggo, muling tumawag si Darlene kay Pavevela na may kakaibang hiling. Ipinatanong niya kung maaari bang tabunan ang lawa. Isang nakakagulat na pagbabagong hindi maipaliwanag. Ilang linggo lamang ang nakalipas, tuwang-tuwa pa siya sa lawa. Nakikita ito bilang isang alaala kay Keith. Ngayon na may nais na niya itong mawala. Naramdaman ni Pavevela na may mali. Nabahala siya sa hiling ni Darlene kaya't agad siyang nakipag-ugnayan sa mga autoridad. Mabilis namang nagpakita ng interes ang pulisya. Ang kanilang katuwiran. Kung gustong patabunan ni Darlene ang lawa, marahil ay mayroong itinatagong bagay na ayaw niyang matagpuan. Kaagad na nagsagawa ng masusing paghahanap ang mga autoridad at ang kanilang natuklasan ay nagpatunay sa kanilang hinala. Sa ilalim ng lawa, lumitaw ang isang caliber revolver, ang parehong baril na pinagmulan ng bala na natagpuan sa loob ng gloves. Ito mismo ang ginamit na baril sa pagpatay. Subalit sa kabila ng bigat ng mga palatandaan, kailangan pa rin ng mga investigador ng malinaw at hindi matatawarang ebidensya. Dahil dito, muling lumapit ang pulisya kay Pavevela upang humingi ng tulong sa pagbuo ng isang patibong. Pumayag naman siya. Nagpanggap siyang sumusunod sa kagustuhan ni Darlene. Tinawagan niya ito at sinabing, sisimulan na niyang tabunan ang lawa, ngunit kailangan muna niya itong salukin at patuyuin. Umaasa ang pulisya na kung malaman ni Darlene na maaalis ang tubig sa lawa, kikilos siya agad upang alisin ang anumang ebidensyang maglalaglag sa kanya. Sa telepono, nanatiling kalmado at pumapayag si Darlene. Hindi siya tumutol, hindi siya nagpanik. Ngunit kinabukasan, sa ilalim ng mapanuring mga mata ng nakatagong surveillance cameras, dumating siya sa lupaing iyon. Nakasuot ng boots at may dalang stick, lumusong siya sa tubig at sinimulang hukayin ang ilalim ng lawa sa eksaktong lugar kung saan nakuha na ng mga autoridad ang baril. Ang buong pangyayari ay nai-record. At sa sandaling iyon, nakuha na ng mga investigador ang ebidensyang kailangan nila.
Noong February two thousand seven, si Darlene Gentry, tatlumpu't dalawang taong gulang, ay humarap sa paglilitis sa McLennan County, Texas. Tumagal ng limang araw ang paglilitis. Hinarap niya ang kasong first-degree murder dahil sa pamamaril sa kanyang asawa habang natutulog sa kanilang tahanan sa Robinson. Nakatuon ang kaso ng prosekusyon sa surveillance video. Si Darlene sa lawa na sinusubukang mabawi ang murder weapon ilang araw matapos itong makuha ng pulisya. Ito ang sandali na naglaglag sa kanyang depensa. Ang mga gloves na itinapon sa basurahan, ang staged burglary, ang magkakasalungat na timeline, lahat ng ito ay nagpatunay sa isang hindi matatawarang konklusyon. Pinili ng kanyang defense team na huwag magtawag ng saksi sa yugto ng paglilitis tungkol sa kasalanan o kawalang sala. Sa halip, umasa sila sa cross-examinations at mga procedural arguments, ngunit napakalakas ng ebidensya upang malampasan yon. Noong February eighth, two thousand seven, ibinigay ang hatol. Guilty sa first-degree murder. Si Darlene Gentry ay hinatulan ng animnapung taon sa kulungan. Ipinahayag ng prosekusyon na ang kanyang motibo ay parehong emosyonal at pinansyal. Nais niyang makalabas sa kanyang kasal, nais niya ng kalayaan, at nais din niya ang financial security na dulot ng life insurance ni Keith. Sa kanilang huling pahayag sa hurado, pinaalalahanan ng mga prosecutor na huwag magpadala sa panlabas na anyo lamang. Sa kasalukuyan, si Darlene ay naglilingkod ng kanyang sentensya sa Doctor Lane Murray Unit sa Gatesville, Texas. Noong November twenty seventeen, tinanggihan ng Texas Court of Criminal Appeals ang kanyang kahilingan para sa bagong paglilitis, kaya nanatiling buo ang kanyang hatol. Ayon sa mga opisyal na record, magiging karapat-dapat siya para sa parole sa February twenty thirty-seven. Kung hindi ito maaprubahan, tatapusin niya ang buong sentensya hanggang February twenty sixty-seven. Palaging iginigiit ni Darlene ang kanyang pagiging inosente, ngunit ang mga pangyayari noong umagang iyon ng November ay nagbunga ng mga ebidensyang nagdala sa kanya sa loob ng selda. Noong twenty ten, ipinagkaloob ng hukom ang permanenteng kustodiya ng kanyang mga anak, sina Chase, Cody, at Cade, sa mga magulang ni Keith. Kasabay nito, inilabas ang isang restraining order na nagbabawal kay Darlene na makipag-ugnayan sa kanila. Ayon sa mga dokumento ng korte, hindi na niya muling nakausap ang kanyang mga anak mula noon. Si Keith Gentry ay isang tao na kilala sa kanyang tahimik, ngunit matatag na personalidad, isang mapagmahal na ama, tapat na asawa, at masipag na tagapagtaguyod ng pamilya. Pinili niya ang pamilya kaysa sa ambisyon, katatagan kaysa sa status.
Naiwan niya ang tatlong batang lalaki, isang pamilyang nagdadalamhati, at isang pamana na batay sa integridad at pagmamahal. Bagamat ang kanyang buhay ay naputol ng trahedya, ang mga nakakakilala kay Keith ay naaalala siya hindi sa paraan ng kanyang pagkamatay, kundi sa paraan ng kanyang pamumuhay. Ang kanyang alaala ay nananatili sa puso ng kanyang pamilya.